Oh, nakakapagod maglaro. Uy, par!
Hoy!
Kumain ka na ba?
Ito, gutom na nga ako eh.
Saktong-sakto yan. Kakatapos ko lang maglaro. Food trip tayo.
Saan ka naglaro?
Diyan sa court yan sa may Baclaran.
Ay, kamusta naman?
Ah, yun, panalo. Panalo.
Lagi naman eh, galing mo talaga. Kapatid, mo yung pusa ko.
Siyempre. Uy, hi!
Gutom na rin to. Ano bang pagkain natin?
Milk dapat dito. Pero, kumakain ka ba ng pansit Bicol? Pansit bato?
Pansit bato? Narinig ko na eh, pero gusto ko subukan.
Yun, solid pansit bato rito. At saka yung lugaw rito. Yung goto rito.
Saan ba yan?
Dito lang yan oh, sa may Lalis. Alam mo bang 1978 pa ito nag-ooperate?
Lalis.
Oh, Lalis Goto House.
Gusto kong tikman yan ah.
Tara, punta tayo.
Gutom na rin ako eh.
Lalis, pa-order nga kami ng ano, ng goto tsaka ng pares dyan. Beef pares. Ikaw, anong gusto mo?
Uy, sigurado yung masarap yan ah.
Ay, masarap dito. Solid dito. Ito yung goto nila oh.
So ito yun.
Yan oh.
Uy!
Kumakain ka ba niyan?
Oo, nakatry na ako sa Amerika dito pero hindi ganito eh.
Oh, etong beef pares.
Pares.
Beef pares overload din sila, meron din sila rito.
Di pares overload.
Yan oh.
Oo, nakakagutom lalo to ah.
Solid yan. So yun mga kabarangay, at nalaman nga natin si Lalis si taga Bicol, kaya isa rin sa specialty niya is yung pansit bato. So yung partner ng pansit bato, itong dinuguan. Napaka-solid niyan. Partner mo sa may pansit bato. So 50 pesos lang to. May kasama ng dinuguan. Pagka pansit bato lang is 25 pesos. So napaka-solid niya ito mga kabarangay. Tara, food trip tayo.
Ano, shoot mo!
Yung tropa natin, kailangan full tank to bago magligtas ng tao eh.
Mm. Ano? Mamaya makikipaglaban ako kay Joker eh. Ayun, kalamansi at suka.
Yan.
Sili, kung mahilig ka sa mga.
May sili kung medyo maanghang-anghang, no?
Oo.
So ako, maglulugaw ako.
O maglugaw ka, tikman mo yung lugaw namin.
Okay, sige, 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 sige. Ay, yung pusa ako naluglo. Ay, sige, sige. Ayan, okay. So, tikman natin naman yung may suka na may kalamansi.
Panalo, di ba? Solid yan.
Uy! Nag-ibang lasa niya talaga, Pem.
Nagbe-blend yung suka, yung dinuguan, yung kalamansi. Kung mahilig ka sa sili, pwede rin yan. Kung mahilig ka sa maanghang.
Oo, lagyan mo pa ng sili.
Ngayon ko lang nalaman na pwede pala. Na parang hindi ko na-imagine na pagsasama mo yung pansit bato at saka yung dinuguan. Pero nung ngayon na-try ko, pwede.
Pwede siya.
Kakaiba, alam mo yung mga tao kasi ngayon, sawa na sa mga basic food eh. So naghahanap sila ng something na may twist, may kakaiba. At isa na to yun.
Isa yan sa mga ano.
Isa na to doon, pasok to doon. Oo.
Lalong-lalo na kung pumapasyal ka sa Bicol, madalas kainin sa Bicol yan.
Yun. Oo. Alam nila, tapos medyo maanghang, no?
Sa bato. Tikman natin yung lugaw na may laman nila.
Kasi lalagyan pa siguro ng mga kung ano-ano yan para
Pag overload yan, mayroon yan si Charong Bulaklak at saka may
Yun.
Yun pala, may chicharon. Ito pa lang, oh, may isaw na to. Isaw to na Ate Lalis, no? At saka, ano ba ito yung laman natin, Lalis?
Ano pa mga nakalagay dyan?
Ano yan? Taba at saka tito.
ano lang, tito, tuwalya.
Tuwalya.
Taba at saka yung tito.
Tuwalya, sabon, tapos ano.
Hindi, panligo yun eh.
Ay, di ba? <laughs> Ano?
Hiningi niya sa mga bata. So ito, tikman natin ang kanyang na lugaw. No, mayroong mga laman na tito at saka isaw. Talagang 45 pesos, mga kabarangay, mabubusog ka na.
Grabe naman.
Solid panalo. Tikman natin yan.
Pero kung gusto mo ng instant lang na pampalaman sa tiyan lang, no? Na 45 pesos.
Sakto to.
Mura, mura na yan. Eh, ang nagtatalo dyan kapatid yung sa lasa. So, anong lasa ikaw mga kapatid?
Nako. Kasi lagi normal naman yung pagkain ng lugaw eh. Pero nagkakatalo kasi yan dun sa mga toppings niya.
Toppings yan.
Yes.
Paano ginawa? Paano yung timpla?
Solid yung pagkaka-blend nung ano, pagkaka-blend nung kanyang tito at yung isaw at saka nung lugaw. Tapos kalamansi.
Ako, pag kumakain ako ng lugaw, marami akong magkalamansi.
Mas masarap pag maraming kalamansi, no?
Kalamansi at saka bawang.
Oh, yun din, partner na partner yan.
Nasa timpla mo na yan.
Di ba, ikaw bahala magtitimpla.
Ikaw bahala kung anong trip mo. Pero yung lasa niya okay kapatid ah.
Oo, saktong-sakto to. So yun nga, pag nakailalis na kayo, pwede rin kayong umorder ng halo-halo ni Carolon. So ito yung halo-halo ni Carolon, may ice cream on top, tapos may ube and leche flan. You know, pag ordinary lang is 40 pesos, pero pag special 50 pesos. So 10 pesos lang difference. So mag-special ka na para maramdaman mo namang special ka.
Let's go rolling.
So yun, titikman natin yung halo-halo ni Carolon. So tingnan nyo naman, sa ice cream pa lang panalo na. Yan oh. Eh, ang sarap. Matamis-tamis na ano, may pagka-milky yung flavor. Tapos ito yung kanilang, kukuha tayo ng konti dun sa kanyang ube. Panalo din yung ube oh. Yun yung pinakamasarap dyan. Tapos may langka pa, Brad. Mga kabarangay, may langka pa yung halo-halo. Ito yung nagpapasarap lalo sa halo-halo. With leche flan. Siyempre, mamilky. Hindi sila nagtipid sa gatas. Made pa to. Lahat to homemade. So, grabe. Napakasipag ni Carolon. So, follow nyo rin si Carolon. Ito, tingnan nyo naman. Panalo to sa 50 pesos mo. Napakainit ng panahon. Masarap maghalo-halo.